Lancer Singkit versus Corolla Small Body. Alin ang mas astig? Yo, kamusta mga ka-auto? Kung isa ka sa mga batang 90s o may pagka-car enthusiast, siguradong pamilyar ka sa dalawang legendary na kotse na to, ang Mitsubishi Lancer Singkit at ang Toyota Corolla Small Body. Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang mga katangian, features at syempre ang pagkakaiba nila. Pero bago ang lahat, kung isa ka sa mga batang 90s JDM car lover, pwes pwede namang mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga ganitong content. Unahin natin ang tinaguriang Mitsubishi Lancer Singkit. Ang modelong ito ay lumabas sa Pilipinas mula 1988 hanggang 1992 at parte ng 5th generation Lancer. Tinawag siyang singkit dahil sa makitid nitong headlight na parang singkit ang mata. Kaya naging iconic ang pangalan sa mga Pinoy. Karaniwan sa mga engine nito ay 1.3 liter 4G13 at 1.5 liter naman sa 4G15 carburetor engine only. Sad to say na wala pang nilabas na EFI engine ng singkit sa Pinas, pero sa Japan meron, ang unang Mitsubishi Mirage. 5-speed manual o 3-speed naman sa mga automatic, front wheel drive. Ang interior nito ay analog gauge, basic dashboard layout, vinyl or plastic, analog gauge, speedometer, fuel and temperature, manual window, fabric or vinyl ang mga upuan, AM, FM radio cassette, optional sa mga higher variant. Hindi pa power steering ang base ng variant noon, manual steering lang talaga. Pero safe and convenience naman ito. Walang airbag pa ng mga panahong yon, walang ABS, seatbelt lang ang pangunahing safety features o kaya panalangin. Ang basic ventilation control ay fan, heater, aircon, optional or dealer installed. MacPherson front suspension, multilink sa likod. Ang itsura, astig, sporty at agresibo ang dating, lalo na sa front fascia. Kung mahilig ka sa JDM look, swak na swak ang singkit para sa'yo. Next, ang kalaban nito, ang Toyota Corolla Small Body o E90 series. Nilabas din mula 1988 to 1992, kaya literal na magkaribal sila ng Lancer sa panahong iyon. Karaniwang makina nito na nilabas sa Pilipinas ay ang 1.3 liter 2E engine and 1.6 liter EFI engine or 4AFE. 5-speed manual or 3-speed naman sa mga automatic. Front wheel drive, cleaner and more formal design. And syempre, independent suspension din. Ang tawag na small body ay galing sa kanyang compact size. Pero wag ka, kahit maliit, reliable and smooth ang andar. Ngayon, pag-usapan naman natin, ano nga ba ang mga pagkakaiba nila? Itong Lancer Singkit, body design niya, maangas, sporty, pure JDM looks na pwedeng pang forma at the same time parang handa laging kumarera and more refined driving feel is sporty. Ang headlight, singkit style, may patulis pataas ang signal light at kabaliktaran naman ito sa small body Corolla na pababa yung tulis sa signal light. Yun nga lang, all carburetor nga lang ang nilabas na Lancer Singkit dito sa Pilipinas. Sad to say, eh, wala talagang EFI engine. Dito naman sa Corolla, mas malapad ang kaha, parang rectangular ang design. Kasi na gaanong nag-focus ang Toyota sa mga design dahil ang priority nila ay ang mga comfort and smooth rides na parang dinuduyan sa biyahe. Ang engine type nito ay carbureted. Mostly may EFI engine sa JLI variant nito. At sa interior, feels simple, comfortable, and may pagka-sporty din kapag nabihisan. Eh kung gusto mo ng mas aggressive pang modify, panalo ang singkit dito. Pero kung hanap mo ay reliability at mas relax na forma, the small body deliver. Pareho silang may sariling charm, parehong may betlog na dala. At kung may isa kang kapipiliin, depende talaga yan sa trip mo. Pang forma ba o pang daily na matipid? Kaya kayo mga ka-auto, alin ang pipiliin nyo? Comment down below. #TeamSingkit o #TeamSmallBody. Hop, hop, hop. Alam kong marami pang mga specs nito ang di ko nabanggit sa video na ito. Pero kung sinisipag ka naman, eh pwede mo namang i-share. Comment down sa section. And don't forget to like, share, and subscribe kung trip nyo ang mga ganitong content. Kita-kits sa susunod na video. JDM, number 1.